Inuulit ko, itatanong ko sa inyo, sino ang sumabotahe sa amin, sa pangalan? A, si chairman. B, ang dating secretary. Dahil sabi ni chairman, ang lagi niyang pina-attend ng meeting pag mga yun nga yung sa, about sa gibaan dito sa Riles, eh yung dating secretary, yun ang sabi niya. Lagi niya, yun ang lagi niyang inutusan para sa mga meeting. Dahil for sure siya rin yung mga naglakad na mga pangapangalan kung sino mabibigyan ng relocation. Diba? Si Daisy Gutierrez nga, renter, hindi siya owner ha. Nanay ko owner, buhay na buhay. Walang pangalan. Yung mga kapatid ko, two thousand twenty-three lang, yun ate kong nasa Saudi, two thousand twenty-two, nung umalis sila dito kasi inaway ng nanay ko. Umalis sila dito, twenty twenty-two. Hmm. Yung, pero yung anak niya, doon pa rin nakat-, natutulog pa rin sa third floor. Tapos yung isang ate ko, yung, yung, yung may video ko kanina, may video ko, nakapost na sa Facebook. Yung anak niya nandito, dito nakatira. Hmm. Representative yun, dapat may bahay din sila. Bakit yun sa kabilang bahay? twenty years nang walang, hindi na sila dito nakatira. Oh, yung nanay nila nandyan. Pero sila, silang mga anak, twenty-three na kasi nagsipag-asawahan na eh. Lumipat na ng bahay. Bakit mayroon silang pangalan? Kaya pala hindi ako pinatawag kasi mayroon pong letter of ano, uh, demolition. Walang, wala, yung kapatid kong bunso lang ang meron. So, da- dapat meron ako. Dahil ako yung representative ng nanay ko eh. But walang pangalan yung nanay ko. Siya ang yung homeowner. Di ba may anomalya? Di ba nakakapagtaka? Sinong nag-sabotage o hocus pocus? Sino sa pamunuan dito? Sino ang sino sa ano, yung chairman, yung mga kagawad, secretary dati, sino? Hmm, di ba? Pag hindi nyo inaksyonan to, papangalanan ko na talaga kayo. At hindi, ipapapatay nyo ako? Oh, ipapapatay nyo ako? Raffy Tulfo, papapatay daw nila ako. Alam nyo ba, nung pandemic, may naganap na senaryo. Kasi, di ba bawal nga lumabas dati, pandemic nga, di ba, yung social distancing. Nagkakasayahan dun sa likod namin. Oo, alam namin bawal, kasi, pero wala namang ibang papasok dun eh.
Kasi pag pumunta ka sa um, Pimargal at Dapitan, pag sumilip kayo sa kanto, sa, sa Riles po, walang makikita na ka, ng mga tao kasi madilim nga. Gawa, gawa ano, meron pang bahay doon sa Antipolo that time. May bliss pa. Um, ngayon, nagulat kami, pinasok kami ng pulis. Dahil nga sa social distancing. Wala, pero wala pong nakakakita na ano, walang. Ngayon, nag-post ako. Pinatamaan ko yung chairman. Sabi ko, ganyan, ganyan. Lagi mo, lagi mo na lang kami, ano, pin, nagpatawag pa kayo ng mga pulis, ganyan, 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 H O C R, ganyan. Tapos ngayon, uh, after four days, nagpamigay sila ng ayuda. Ngayon, kinausap ako ng secretary. Binulong sa akin. Pa, Mare, yung post mo, hindi si chairman ang nagpatawag ng pulis. So, ibig sabihin, sa kabilang bahay, di ba? Yung, yung kapitbahay na yun eh, laging walang alam. Yung patay mali siya, na kunyari kakampi, pero tinitira kang patalikod. Piling, eh, kala mo kakampi mo sila. Kasi yun ang lagi niyang pinapalabas eh. Yun ang pinalagi, lagi, lagi niyang pinaparamdam. Nakakampi sila. Te, remember, at hindi ako bobo. Remember, actions speak loud, louder than words, di ba? Louder than words, di ba? Mm. Kaya alam ko kung sino yung tunay na kakampi at yung kalaban. Palihim na kalaban. Alam ko. Di ba? Alam, Diyos ko, ba, noon pa lang basang-basa ko na na hindi kayo kakampi. Magandang gabi, mga ka-vloggers. Time check, it's already one o'clock in the morning. April, April sixteen na po. Ito, itong, ito nasa likuran ko, ito po ang Skyway Stage three Connector. Ayan. At ito naman po ang bahay namin. Yan ang Bliss. Yan po ang Bliss. Yan. Ma- malapit na itong magiba. Tapos, wala po kaming relocation. Yung pangalan ng nanay ko wala. Bakit ganon? It's unfair, di ba? Yung riles na yan, soon matatanggal na po yan. Yung riles, matatanggal na po yan. Yung riles na yan. Kasi, lalagyan na po yan ng elevated na riles. Kaya po nga kami, ano eh, pinatatanggalin na dito kasi kakaroon nga ng project. Kaya matatanggal na po yan.
At darating ang araw, itong kalye na to ay hindi na magiging kalye. Ito ay magiging riles ng tren. Ayan. At ito magigiba na to. Magigiba na yan. Magigiba po yan. Yan. Pag-usapan natin ang relocation ng pabahay dito sa dito sa mga magigibang bahay. Yan, ma, ito. Um, pag-usapan natin ng relocation dito dyan. Noong twenty twenty-two, pag kinakausap ko si chairman, ang chairman namin, ang sabi niya, si Rita ang nag-aasikaso pag siyang, si Rita ang ito ang secretary kasi ang inutusan niya para umatin ng mga meeting. Oh. So saan napunta ang pangalan ng pamilya ko? Saan napunta? Sinabotahe ba kami? Ng chairman, ng secretary? O nung ano, officer ng Police Association? Sino kaya ang uh, nanabotahe? Apo B B M, Raffy Tulfo, uh, Raffy Tulfo, K M J S, lahat na ng ano, binanggit ko na. Solusyonan niyo po ang aming problema. Hindi po maaari ito. Sinabotahe nila kami. Kapitbahay po kasi namin sa tabi, ano po siya, officer siya ng Bliss Association. Diba? Officer siya. For sure, may kinalaman siya dito sa pagkawala ng pangalan ng mga kapatid ko at pangalan ng nanay ko.